Good morning, good morning. Shout out sa tanan ng mga supporters dyan. Salamat sa lahat ng suporta. And right now, yung iba-vlogs ko is kasi out kami for viewing. And then mamayang gabi, punta na kami ng airport. So, ito, may binili akong MAC. So, last time, long time ko naman ito maubos. So, bumili ako ng two colors. So, yan. This is my favorite color. Yan. Maganda kasi even lipstick lang meron tayo. Yun. Yan. So, apply na ako. Simple lang. Hindi ako nag-blush on ha. Sunblock lang ako. Ito ako. Pag nag-go to work, lipstick lang. At yung pinipili ko is matte. Hindi moist ha. Yan. Simplicity is the beauty, yan, oh. So, maganda, meron tayong even lipstick lang, ha. Then, yesterday, nag-buy kami doon sa MOA. Headband, ha. So, meron akong tatlong kulay. Mura lang ito sa mga viewers dyan. Ang purpose nito, pwede natin magawang headband. At the same time, cover yung face natin kasi ang init. Especially itong blue. Kasi, oh, yan. Malapad siya. So, ang ginagawa ko, ina-fold ko siya like this. So, pwede mo siya magawa na pang-cover ng face kung mag-out ka. Sa sun yan, no? And then, pwede mo magawang headband para ano naman, iba naman yung look natin, no? Yan. Yan, no? Yan, ha. So, maganda, meron tayong ganito. But kung mag-out ako, yeah, sometimes meron pa akong kalo and then jacket. So, this is it. Don't forget, binili ko ito sa MOA, but dyan sa atin sa Iloilo, sa SM. So, mas better meron tayong 2 or 3 para kung labhan natin, meron tayong gagamitin ulit na bago. So, that's it. Hopefully, nakapagbigay ng kunting idea. Yan. Thanks for watching.